Hello mga mare, dito na naman ako, ang inyong small sari-sari store owner na kumare. Kung mapapansin nyo nga mga kumare na medyo madilim na nga ito sa aking video ay gabi ito mga kumare ko ginawa. Dahil kapag umaga ako gumawa mga mare ko sa pag-i-edit ay naku, wala na talaga akong oras. Sobrang busy na nga mga mare kung umaga at kailangan na rin nating magdoble kayod sa umaga at sa gabi. O siya mga mare, nandito na naman po ako para magbigay sa inyo ng ilang tips kung paano humatak ng customer sa ating munting tindahan. Siyempre, ang pinakaunang tips mga mare ay kailangan maging approachable tayo sa lahat ng mga nagiging kaharap natin. Dahil ang pagiging approachable mga mare ay napaka-importante talaga sa atin, lalo na sa ating mga small sari-sari store owner. Upang ang isang customer ay hindi mag-alangang magtanong kung anong available sa ating mga paninda. Pangalawa mga mare ko ay kailangan ilagay sa front ng ating tindahan na ang fast moving items mga mare. Dahil isa ito sa mga reasons kung bakit mas na-attract ang ating customer. At pangatlo mga mare ko, kailangan laging available ang mga items na laging hinahanap ng mga customer sa ating tindahan. Kahit paunti-unti mga mare ay kailangan meron tayong palagi ng items na hinahanap sa isang tindahan. O paano mga mare, hanggang dito na lang muna at naway nakatulong sa inyo ang tatlong tips na aking ibinigay. Katulad nga ng sinasabi ko sa inyo mare, ang pawang sinishare ko sa inyo ay aking nai-experience bilang small sari-sari store owner. Kaya mga mare, kung isa ka sa nakakapanood ng video na ito ay paki-follow mo na lang ang aking YouTube channel para sa mga susunod pang tips. Yun lang, maraming salamat and God bless.